Awardee Paulina Pamulo Ramirez. Mula nang magretiro bilang public school teacher noong twenty oh five, si Ginang Paulina Ramirez o Ma'am Lina ay naging aktibo na sa iba't ibang gawain sa komunidad. Taong twenty oh eight nang siya ay naging presidente ng Barangay four Senior Citizens Association. Sa kanyang pamumuno, tumaas ang bilang ng miyembro ng asosasyon at naging mas aktibo ang mga nakatatanda dahil nagkaroon sila ng regular activities. At dahil malapit sa puso ni Ma'am Lina ang pagtuturo, siya ay nagboluntaryo upang maging consultant ng Early Child Care and Development ng Vigan City. Gamit ang sariling sasakyan, regular niyang nabibisita at namomonitor ang thirty-nine daycare centers sa buong Vigan City. Patuloy siyang nagtuturo at gumagabay sa mga child development worker sa paggawa ng mas maayos na lesson plan at pagpapatupad ng mga ito. Dahil sa kanyang mga payo at tulong, tumaas ang kaalaman, naging mas confident sa pagtuturo at pakikisalamuha sa ibang tao at naging mas maayos ang performance ng mga child development worker, lalo na ang mga hindi nakapagtapos sa kursong edukasyon. Sa pagpasok ng pandemya, naging instrumento si Ma'am Lina upang maiakma ang lesson sa sitwasyon at upang maging kaaya-aya sa mga bata. Bilang miyembro ng Barangay Anti-Drug Abuse Council at Lupong Tagapamayapa, aktibo din si Ma'am Lina sa iba't ibang gawain sa komunidad. Para sa mga nakakakilala kay Ma'am Lina, isa siyang mapagmahal at tapat na kaibigan at ina, at laging handang magbahagi ng tulong sa iba sa abot ng kanyang makakaya.
To my fellow elders, let us put aside the belief that upon reaching the declining age, the world stops already for us, that we can only stay at the back or corner of every activity or gathering. Let us not be stopped by our age. We are gifted with wisdom that only years of experience can give. Let us not let the wisdom stay within us. Instead, let us share it with the generation next to us. Let us let them learn from us. Let us go forward as frontliners, for we can still do many things for the improvement of our community, country, government. With God's blessings and graces, let us enjoy to the fullest the life that is left for us and be worthy and valuable citizens of our country.